Ginamit ng Administrasyong Duterte ang takot bilang sandata. Ginamit nito ang red tagging para patahimikin ang mga kritiko nito. Ang red tagging ay ang pagtatak sa mga individual o grupo bilang mga komunista o terorista. Ginamit ang taktikang ito para siraan, takutin, at patahimikin ang mga sumasalungat. Ang mga mamamahayag, aktibista, at tagapagtanggol ng karapatang pantao ay naging mga target. Tinatakan sila bilang mga kaaway ng Estado. Malubha ang mga naging bunga ng red tagging. Ang mga na-target ay naharap sa panggigipit, pagbabanta at karahasan, may ilan pa ngang pinatay. Ang takot na idinulot ng red tagging ay nagkaroon ng nakapanlalamig na epekto sa malayang pananalita. Natakot ang mga tao na magsalita laban sa gobyerno, natakot silang matatakan bilang mga komunista o terorista. Ang klima ng takot na ito ay nagkaroon ng mapaminsalang epekto sa demokrasya. Sinupil nito ang pagsalungat at kritikal na pag-iisip. Lumikha ito ng isang kapaligiran kung saan ang gobyerno ay maaring kumilos ng walang pananagutan. Ang red tagging ay isang direktang pag-atake sa mga pangunahing karapatan ng mga Pilipino. Ito ay isang kasangkapan ng pang-api na ginamit upang patahimikin ang mga nangahas na hamunin ang gobyerno. Kinondena ng internasyonal na komunidad ang paggamit ng Administrasyong Duterte ng red tagging. Dinokumento ng mga organisasyon ng karapatang pantao ang maraming kaso ng pang-abuso. Nanawagan sila sa gobyerno na itigil ang mapaminsalang gawaing ito. Gayunpaman, halos hindi pinansin ng gobyerno ang mga panawagang ito. Patuloy nitong ginamit ang red tagging para patahimikin ang mga kritiko nito. Ang pagpapasara sa ABS-CBN ay isang mahalagang pangyayari sa giyera ni Duterte laban sa media. Ang ABS-CBN, isang higante sa pagbabalita, ay matagal nang haligi ng media sa Pilipinas. Kilala ito sa pagbabalita ng mga critical na issue at sa malawak na naabot nito. Ngunit dahil dito, ito ay naging target. Nakita ni Duterte at ng kanyang mga kakampi ang ABS-CBN bilang isang banta sa kanilang kapangyarihan. Noong taong 2020, tumanggi ang gobyerno na i-renew ang prangkisa ng ABS-CBN. Ito ang tuluyang nagpasara sa network. Mahina at hindi kapani-paniwala ang mga ibinigay na dahilan. Malinaw na ang pagsasara ay may kinalaman sa politika. Ang pagsasara ng ABS-CBN ay gumimbal sa buong Pilipinas. Ito ay isang tahasang pag-atake sa kalayaan sa pamamahayag. Ang pagpapasara ay nagkaroon ng malaking epekto sa kalagayan ng media. Pinatahimik nito ang isang critical na boses at lumikha ng takot sa ibang mga istasyon ng media. Naging mas maingat ang mga mamamahayag sa pag-ulat ng mga sensitibong issue. Natakot silang danasin ang sinapit ng ABS-CBN. Nawala ng publiko ng isang mapagkakatiwalaang mapagkukunan ng balita at impormasyon. Ang pagsasara ng ABS-CBN ay isang malaking dagok sa demokrasya ng Pilipinas. Ipinakita nito kung hanggang saan ang kaya gawin ng Administrasyong Duterte para patahimikin ang mga sumasalungat. Binigyang diin nito ang kahinaan ng kalayaan sa pamamahayag sa bansa.
Ang pagbabalik ng pamilyang Marcos sa kapangyarihan ay isang malinaw na paalala sa madilim na nakaraan ng Pilipinas. Si Ferdinand Marcos Jr., anak ng yumaong diktador na si Ferdinand Marcos Sr., ay nanalo sa halalan ng pagkapangulo noong taong 2022. Ang tagumpay na ito ay hudyat ng pagbabalik ng pamilya sa Malacañang pagkatapos ng ilang dekadang pagkakatapon. Ang rehimeng Marcos ay kilala sa korupsyon, pang-abuso sa karapatang pantao at pagpigil sa mga sumasalungat. Ang pagbabalik ng mga Marcos ay nagdulot ng pangamba tungkol sa kinabukasan ng demokrasya sa Pilipinas. Marami ang natakot na babaguhin ng pamilya ang kanilang imahe at buburahin ang kanilang nakaraan. Nag-aalala sila na ang bansa ay babalik sa pagiging authoritarian. Hindi walang basehan ang mga pangambang ito. May kasaysayan ang mga Marcos sa pagkontrol sa media at pagpigil sa mga hindi sumasang-ayon. Noong kanilang pamumuno, isinara nila ang mga kumpanya ng media, ginipit ang mga mamamahayag, at gumamit ng propaganda para kontrolin ang mga balita. Ang pagbabalik ng mga Marcos ay nagdulot ng malaking anino sa Pilipinas. Nananatiling isang katanungan kung natuto na sila sa nakaraan at itataguyod ang mga demokratikong prinsipyo. Walang humpay ang giyera ng Administrasyong Duterte laban sa kalayaan sa pamamahayag. Ang mga mamamahayag ay naharap sa pananakot, panggigipit at karahasan dahil lamang sa pagganap ng kanilang mga trabaho. Gumamit ang gobyerno ng iba't ibang taktika upang patahimikin ang mga critical na boses. Ang red tagging, tulad ng napag-usapan natin, ay isang karaniwang taktika. Tinatawag na komunista o terorista ang mga mamamahayag na naglalagay sa kanilang buhay sa panganib. Ang legal na panggigipit ay isa pang paraan na ginamit upang patahimikin ang mga hindi sumasang-ayon. Sinampahan ng mga kasong libelo ang mga mamamahayag, kadalasan ay sa mga mababaw na dahilan. Ang mga kasong ito ay dinisenyo upang sirain ang mga kumpanya ng media at takutin ang mga mamamahayag para manahimik. Ginamit din ng gobyerno ang kapangyarihan nito upang higpitan ang pag-access sa impormasyon. Ang mga mamamahayag ay pinagkaitan ng access sa mga pampublikong dokumento at mga opisyal. Nahirapan silang mag-ulat tungkol sa mahahalagang issue dahil dito. Ang pag-atake ng Administrasyong Duterte sa kalayaan sa pamamahayag ay nagkaroon ng mapaminsalang epekto sa kalagayan ng media. Lumikha ito ng klima ng takot at self-censorship. Nag-alangan ang mga mamamahayag na mag-ulat tungkol sa mga sensitibong issue. Bahagi 5, higit pa sa mga balita, ang nakakapangilabot na epekto sa mga karapatan at partisipasyon ng mamamayan.
Ang pagguho ng kalayaan sa pamamahayag sa ilalim ng Administrasyong Duterte ay nagkaroon ng malalim na epekto sa mga karapatan at partisipasyon ng mamamayan. Kapag ang mga mamamahayag ay pinatahimik, ganon din ang mga boses ng mga taong kanilang kinakatawan. Ang karapatan ng publiko na malaman ang katotohanan ay lubhang naapektuhan. Kung walang akses sa tama at walang kinikilingang impormasyon, hindi mapapanagot ng mga mamamayan ang kanilang mga pinuno. Ang nakakapangilabot na epekto sa malayang pagsasalita ay lumampas sa media. Ang mga ordinaryong mamamayan ay natakot na magsalita laban sa gobyerno dahil sa takot sa mga posibleng ganti. Lumikha ito ng isang kultura ng katahimikan at kawalang pakialam. Natakot ang mga tao na makisali sa mga talakayang politikal o sumali sa mga protesta. Ang pagsugpo ng gobyerno sa mga hindi sumasang-ayon ay lumikha ng takot na lumaganap sa lahat ng aspeto ng lipunang Pilipino. Ito ay nagpahina sa mismong pundasyon ng demokrasya. Bahagi 6, Isang bansang watak-watak, ang pag-aresto kay Duterte at ang laban para sa katarungan. Ang pag-aresto kay Rodrigo Duterte noong Marso taong 2025 ay lumikha ng matinding kaguluhan sa Pilipinas. Ang dating Pangulo, na dating itinuturing na hindi maaaring hawakan, ay dinakip sa Ninoy Aquino International Airport ng Maynila dahil sa mga kasong may kaugnayan sa kanyang brutal na giyera kontra droga. Ang International Criminal Court, na nag-iimbestiga kay Duterte para sa mga krimen laban sa sangkatauhan, ang naglabas ng warrant of arrest. Ang pag-aresto ay nagdulot ng matinding kontrobersiya. Itinuring ng mga taga-suporta ni Duterte na ito ay isang pag-atake na may motibong pampulitika. Nagrally sila para ipagtanggol siya, na inaangkin na siya ay biktima ng isang sabwatan. Sa kabilang banda, ipinagdiwang ng kanyang mga kritiko ang pag-aresto bilang isang pinakahihintay na hakbang tungo sa katarungan. Umaasa silang ito ay hudyat pagtatapos ng kawalan ng parusa para sa mga lumalabag sa karapatang pantao. Ang pag-aresto ay lubos na nagwatak-watak sa bansa. Muling binuksan nito ang mga lumang sugat at itinampok ang malalim na polarisasyon sa politika na sumasalot sa Pilipinas. Inaasahan na ang paglilitis kay Duterte sa ICC ay magiging isang mahaba at mainit na proseso. Malamang na lalo pa nitong hahatiin ang bansa. Ikapitong bahagi, ang anino ng impeachment, si Sara Duterte at ang laban para sa political na kaligtasan. Si Sara Duterte, anak ng dating Pangulo at ang kasalukuyang vice-presidente, ay nasangkot sa kanyang sariling laban sa politika. Noong huling bahagi ng taong 2024 at muli noong 2025, naharap siya sa mga proseso ng impeachment. Ang mga paratang ay nag-ugat sa mga alegasyon ng korupsyon at maling paggamit ng pondo ng publiko noong siya ay alkalde ng Davao City.
Mariing itinanggi ni Duterte ang mga alegasyon. Sinasabi niya na ang mga ito ay may motibong pampulitika at pinlano ng kanyang mga kalaban upang siraan siya at ang kanyang pamilya. Ang mga proseso ng impeachment ay nagdulot ng malaking anino sa kanyang pagkabise-presidente. Nanganganib na masira nito ang kanyang mga ambisyon sa politika at lalong magpalala ng tensyon sa pagitan ng kampo ng mga Marcos at Duterte. Nagkaisa ang mga taga-suporta ni Duterte at ipinakita siya bilang biktima ng pang-api sa politika. Ang resulta ng mga proseso ng impeachment ay may malaking implikasyon sa balanse ng kapangyarihan sa Pilipinas. Bahagi 8, Nagbabagong buhangin, ang kinabukasan ng demokrasya sa Pilipinas. Ang pag-aresto kay Rodrigo Duterte, ang impeachment proceedings laban kay Sara Duterte, at ang pagbabalik ng mga Marcos ay lumikha ng isang pabago-bagong tanawin sa politika ng Pilipinas. Ang kinabukasan ng demokrasya sa Pilipinas ay nakasalalay sa balanse. Ang bansa ay nakatayo sa isang sangandaan. Ang landas na pipiliin nito ay magkakaroon ng malaking epekto sa mga susunod na henerasyon. Ang darating na halalan sa kalagitnaan ng termino sa 2025 ay tinitingnan bilang isang mahalagang pagsubok para sa demokrasya ng Pilipinas. Ang resulta ng mga halalang ito ang magpapasya sa balanse ng kapangyarihan at huhubog sa direksyon ng kinabukasan ng bansa. Mananatiling makikita kung magpapatuloy ba ang Pilipinas sa pagdausdos patungo sa authoritarianism o kung mababawi ba nito ang mga demokratikong halaga nito. Bahagi 9, may pag-asa pa ba? Paglalayag sa landas ng malayang pamamahayag. Sa kabila ng mga pagsubok, mayroon pa ring kaunting pag-asa para sa kinabukasan ng malayang pamamahayag sa Pilipinas. Ang bagong henerasyon ng mga mamamahayag, hindi natitinag sa mga banta at pananakot, ay patuloy na lumalaban para sa katotohanan. Ginagamit nila ang mga bagong teknolohiya at plataporma para maabot ang mga tao. Nauunawaan nila ang kahalagahan ng pagpapanagot sa mga nasa kapangyarihan. Malaki ang ginagampanan ng mga organisasyon ng mamamayan sa pagsuporta sa malayang pamamahayag. Nagbibigay sila ng tulong legal sa mga mamamahayag, nagdodokumento ng mga pang-aabuso, at nagsusulong ng pagbabago. May papel din na ginagampanan ng pandaigdigang komunidad. Sa pamamagitan ng pagkondena sa mga pag-atake sa malayang pamamahayag at pagsuporta sa mga Pilipinong mamamahayag, makakatulong ang pandaigdigang komunidad na lumikha ng mas ligtas na kapaligiran para sa kanila. Malayo pa ang lalakbayin ng laban para sa malayang pamamahayag sa Pilipinas. Ito ay isang laban na nangangailangan ng sama-samang pagsisikap ng mga mamamahayag, mga organisasyon ng mamamayan at ng pandaigdigang komunidad. Malaki ang nakataya dahil dito nakasalalay ang kinabukasan ng demokrasya sa Pilipinas.